Hello! Lalabas tayo. Magsundo ng ating alaga sa school. At the same time, magtatapon tayo ng basura. Actually, hindi to basura. Ayaw lang ng amo ko. Kaya ilalagay ko to sa ano, sa recycling garbage. Tara, ang ano natin ngayon ay usapang basurahan. <clears throat> Eto, magbibisikleta ako. Ibaba natin. Magbisikleta na tayo para mabilis. One. Oh.
Yan po, blue rubbish bin for recycling bin. Yan po yung mga nire-recycle tulad ng bote, ganun. Mga plastic, uh, cartons, ganun po. At dito naman po sa kabila ay green. Supposed to be mga biodegradable na common tulad ng dried leaves, grass, wood. At ito naman po yung gilingan na lahat ng basura galing sa taas ay diretso po dyan. Pagdating sa baba, diretso grind. Saka po darating yung truck para kunin. Yan po. Mostly kitchen rubbish po dito. Tara sa next na basurahan na aking sasadyain para itapon itong hindi na kailangan ni boss. Pero pwede pa pong ipagamit sa iba. Ito na po ang yellow rubbish bin. It, dito nilalagay yung mga ayaw ng damit na magaganda pa. Dito lang yan. Damit, kumot, unan, ganun.
Isang basurahan na One, two, three. Ayan.
Yan, ito po yung basurahan ng mga damit, pillows, blanket, stuffed toys, bags, curtain, shoes. Oh, may jewelry pa pala. Kung gusto, ayaw na yung jewelry. <laughs> Diyan lang. Tapos kukunin ng oh, town hall employee para i-sorted out, ipamigay. Yan, tapos na po. Ngayon tara na, magsusundo na ako ng aking alaga sa school.